Ito ang dilis ko na nilagpang, guys. Ayan. Ang kanyang ingredients ay kamatis at saka sibuyas lang. Ayan. Masarap na siya. Hi guys! Kain tayo mga kapasaway ko. So, lunch tayo ngayon. So, ang ating pagkain ngayon is meron akong turaksoy. Este, nilagpang na dilis. Ayan. May sabaw siya guys ah. May sabaw siya. And of course, may kanin ako. At alam nyo kung ano ito guys? Ito yung fish skin. Fish skin. Ayan. Uh, skin ito ng malaking isda, no? Iwan ko kung anong isda ito. Pero masarap siya guys. Sobrang lutong. Mm. Masarap din siya ilagay sa hot pot nila. So, tara, let's eat. Mmm, sarap. Sabi kasi nila guys, no? Turaksoy daw ay nilagpang. Sa kanta na turaksoy na nilagpang. Pero, hindi naman lahat turaksoy na, na ano, na, na isda. Hindi ko alam kung anong turaksoy na yan guys, no? Basta akong dilis ang akon nga nilagpang subong. Dilis nga isda. Hmm. Masarap siya. Ang sarap kumain pag simple lang yung mga pagkain mo. Mm. Mm, sarap. Sarap ang turaksoy guys. Este ang nilagpang. Nilagpang na dilis. Mm. Mm.